Magandang araw po. Magandang araw po. Dito tayo ngayon sa kuan, sa Oton Public Market dahil magkuan po tayo. Magkampanya po tayo. Pupunta po tayo ng simbahan dahil magkampanya tayo. Alas 3 yung misa. Kaya ito, medyo dahan-dahan tayo pupunta ng kuan, ng simbahan. Oh. So before that, shout out muna sa OFW sa buong mundo, shout out po. At Memory po, shout out po. Nito Sarong, shout out po. Criselda Whitey, shout out po. So kaya yan. So, dahil dito tayo ngayon sa highway, nasa highway. Dahil papunta tayo ng may simbahan dahil magkumpanya po tayo. So, dito tayo ngayon sa kuan. Highway, highway, dahan-dahan tayo dahil alas 3 yung kanyang misa. Dahil ililibing siya. Maghatid tayo doon sa Holy Handuman. Doon sa kanyang, sa aming cemetery po. Ito tayo ngayon sa may kuan, sa may, kaya ngayon. Yan. Yun.
Yun. Tayo ngayon. Yun. Ikot pa tayo. Yun. Ikot po tayo. Hintayin natin yung kuwan, yung labi ng kaibigan. Ito yung kapitbahay po namin. Si Milita po. Ito yung plaza namin po. Yung public plaza po namin. Ito yung public plaza po namin. Yan. So, maraming mga rider dito. Kasi malapit na pista po namin sa December 8. So, dalawang linggo na lang, piyesta na sa amin. Kaya nga, dito tayo ngayon. Yun. Tayo ikot dito sa kuwan, sa plaza po. Yun.
So, dito pa tayo. Yun. Hintay pa tayo dito. Yun. Tayo sa loob ng simbahan namin. Ito mga santo at santa dito sa amin. Yun. Ito yung mga santo at santa pa dito sa amin. Yun. Yan. Itong simbahan po namin sa loob. Yan. Yun. Ayun. So, dito tayo ngayon sa loob ng simbahan. Yan. Yun. So, ito tayo sa loob ng simbahan.
Yan. Yan. So maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa channel ko. Salamat po, maraming salamat po. And may God bless you. And more power. Amen, amen. Bye na po, bye na po.